Nay Annalyn, buong puso pong nakikiramay ang buong A C I S sa inyong pamilya sa pagpanaw po ni Ma'am Ana Lizel Canicula. Sa kasalukuyan po, nasaan na po ang uh, labi ni Ana Lizel?
Nasa ano na po, nasa Al Khobar General Hospital.
Ilang araw na po siya nalagi doon ay
Start po nung April six.
April six ngayong taon.
Opo, nang na, pumanaw siya, nandun na siya sa morgue. Di ko lang alam po ngayon kung nasaan na.
Okay. Uh, simula kailan pa po na nag-O F W si Ana Lizel sa ibang bansa?
First time niya po, three months pa lang.
So first time niya na pumunta sa ibang bansa. Okay, tatlong buwan, uh, ngayong, ngayong taon lamang po siya umalis?
Mm.
Enero?
December seventeen.
Okay, mga December. Naku, ilang buwan pa lamang po. At ano po ang trabaho ni Ana Lizel sa ibang bansa, ma'am?
Hindi, it's po.
Maaari po ba naming malaman, Nay, kung ano po ang dahilan ng kanyang pagkakamatay?
Kidney failure po ang detect doon sa ano ng doktor.
Mm-hmm.
Heart disease, may tubig sa baga, tapos may anemia.
Mm-hmm.
Ang dami pong na-detect na sakit.
Mm-hmm. So, meron po siyang kidney failure, sakit sa puso, uh, tubig sa baga, at ano pa po, anemia.
Opo. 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 Anemia. Opo.
May anemia. Lahat po ito, Nay, hindi po na-detect bago po siya umalis?
Yun nga po ang tanong ko, bakit siya napaalis? Kung may sakit ang anak ko, parang pakiramdam ko po kasi hinukus-pokus kasi sa tatlong buwan pong nandun ang anak ko, hindi po makakaproduce ang katawan niya ng ganun kalalang sakit.
Mm-mm.
Kung, kung talagang wala pang sakit dito, dapat po na-detect po yun bago siya umalis.
Mm-mm. Tama. Opo, at matindi-tindi po ang uh, medical screening ng ating mga O F Ws pag umaalis po.
Opo.
So, nung bago siya umalis na, wala pong kahit anong uh, lumabas sa kanyang medical exam.
Wala po. Hindi ko po alam sa kanya. Basta sabi niya sa akin, okay na mama, pasado na ako sa, sa medical.
Mm-hmm.
Sabi niya ganun. Sabi ko, okay. Sabi ko ganun sa kanya. Hanggang sa nakaalis po siya.
Bago po pumanaw ang inyong anak, ma'am, meron po ba siyang nabanggit tungkol po sa kanyang trabaho? Baka meron po siyang dinadaing or hinaing po bago siya pumanaw?
Ano po, nung bago siya pumunta doon, wala naman po siyang nabanggit sa akin. Kaya lang po, nung mga two months na siya doon, mama, sabi niya, nilalagnat ako.
Mm. Mm-mm.
Sabi niya, sabi ko, bakit? Sabi niya, parang sumasakit kasi ang ulo ko, tapos ang likod ko. Sabi ko, magpa-check up ka, sabihin mo sa doktor, sa, sa amo mo na ipa-check up ka.
Mm-mm.
Nagsabi naman daw yung anak ko. Ang ginawa daw po ng amo niya, nag-self-medication po.
Mm-mm.
Nag, nagsariling pinapainom yung anak ko ng pinapainom ng mga antibiotic na ang pagkain ng anak ko doon is one, once a day lang po, minsan hotdog lang, minsan noodles lang.
Mm-mm.
Tapos paiinuman po ng mga antibiotics.
Antibiotics.
E paano po yung kidney ng anak ko? Talaga pong masisira ng madalian yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, nung nagmanas na po siya, Lumapit na po ako sa agency.
Mm-mm.
Pinakita ko na dun sa agency nila. Ang sabi po sa akin nung Miss Juby, alias Juby, ano daw po, nag, nag, ano, gumagawa lang daw po ng kwento yung anak ko. Kasi daw, first, first time lang daw po nun.
Aba.
Oh, homesick lang daw po yun. Gumagawa lang daw po ng ano yung para daw makauwi. Kasi na-homesick lang po yun. May ebidensya na po akong pinakita sa kanya na manas na yung anak ko. Pero hindi po sila naniniwala. Hindi po sila nakikinig sa akin.
Grabe naman yata itong, anong agency yan? Golden Faith Employment Services Corporation. Pinakita nyo, Nay, na siya po ay namamanas na at meron pong lagnat.
Opo. Opo.
Tapos ang sasabihin pa din na homesick.
Opo.
Grabe naman kayo, Golden Faith Employment. Eh kung lahat pala eh kaya na lang i-hocus-pocus, paano naman i-hocus-pocus yung pamamaga naman ng, ano po ba namaga sa kanya, ma'am? Namanas po yung paa?
Una paa, umakyat po sa tiyan, umakyat na po sa mukha.
Mm-mm.
Yung manas na yung mukha, yung pati sa may puso niya, pa dito na po, sobrang laki na.
Paano naman po related yun sa homesick? Bakit naman sasabihin nila na homesick lang yun?
Oo nga po, tapos humihingi ako ng tulong na i-pull out na lang yung anak ko.
Mm.
Hindi po talaga sila gumagalaw. Hanggang sa nag-acute na po yung anak ko. Tapos po noon, ano po, lumapit na po ako sa O W A. Humingi na po ako ng tulong na baka matulungan kami.
Mm-mm.
Kaya po nung acute na yung anak ko, naisipan siguro ng amo, dali, ihatid na lang dun sa Polo.
Mm-mm. So yung amo pa po ang nakapag-isip, hindi man lang po yung agency ang nagkusa na dalhin sa ospital yung bata, yung tao.
Opo.
Tama po?
Hinatid po sa, ano, sa Polo, hindi pina-hospital ng amo. Hinatid na lang po sa Polo.
Si Polo ang nagdala kay Ana Rizal sa ospital.
Pero, opo, kasi po, nag-collapse na yung anak ko. Dapat po, pagdating sa Polo, dapat, ang sabi kasi ng doktor, immediately confine na daw po yun.
Yes.
Admitted na po yun.
Hindi na po dapat pinaabot sa kailangan.
Inabot pa po sa Polo ng ilang days, saka nag-collapse. Sa kanila dinala sa hospital. Pagdating po sa hospital, comatose. Pagdating po ng ilang days, yan na po.
Multiple organ failure na ang nangyari.
Mm.
Wala na po.
Kasi may puso, may baga, may kidney na na involved.
Tsaka tinatanong din ng netizens natin, attorney, yung bakit yung sa medical hindi pa na-detect.
Ma
Ano, opo, di ba may medical po yan?
Mm-mm. Di ba? Ang, ang pagkakaintindi ko po, ang pagkakaalam ko, at and correct me if I'm wrong, Shari, ang uh, pag-medical exam po ng mga O F W ay mahigpit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Matindi po ang pinagdadaanan nila na screening bago po sila makaalis. So kung talagang meron siyang underlying na kondisyon or sakit bago siya umalis, eh dapat nakita na yon.
Condition, yes po.
Hindi po ba? Kung talaga may sakit ka sa puso, ilalabas at lalabas naman na may sakit ka sa puso. Ang tanong, bakit pinayagan nitong agency na makaalis? Kung sakali mang talagang may sakit siya bago pa siya umalis.
Mm-hmm, mm-hmm.
Hindi po ba? Attorney Sherilyn Malonzo, ang director po ng uh, operations ng O W A. Magandang hapon po, Attorney Malonzo.
Ah, Magandang hapon po.
Magandang hapon, Attorney Pao.
Ma'am, ah, Attorney Malonzo, meron po tayong kababayan ah, na si Ana Lizelle Canicula, isa pong O F W sa Al Khobar, ah, Kingdom of Saudi Arabia. At nandito po ang kanyang mga magulang, ah, si Ma'am Annalyn Carinan at si Sir Wilfredo Carinan. Ah, kamakailan lang po nitong April six ay pumanaw na po si Ma'am Ana Lizelle Canicula. Ngayon, nais na pong malaman sana ng mga magulang kung paano po at ah, kailan maiuuwi ang bangkay ni Ma'am Ana Lizelle.
Okay, actually, uh, ito pong case na Lizelle ay na-handle po ng O W A ito.
Mm-hmm.
So March fourteen po ito eh, nung aming natanggap at uh, nung same day po ay inotify namin yung P R A and then of course ang uh, Al Khobar po, ang uh, M W O Al Khobar.
Ayan, namamaga.
And then the P R A naman po responded also to our endorsement para may timeline lang po para po malaman din po ng uh, mga magulang po ni uh, Lizelle. And uh, nakikiramay po kami sa mga naulila niya po. Kasi based dito at uh, Attorney Pao, no, if you may allow me, nung March fourteen na natanggap to, uh, sumagot naman itong uh, P R A niya nung March uh, seventeen na.
Yes po. Mm-mm.
And then si Alco, uh, ang, ang M W Al Khobar din.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ang M W Al Khobar, uh, tinawag po kaagad ang attention po ng kanyang Saudi Recruitment Agency.
Mm-hmm.
Kasi po, as part of the protocol po, ang, ang F R A po or S R A ang dapat tatawag po sa employer regarding po dun sa sakit po ng ni Lizelle.
Tama po. Mm-hmm.
Uh, and then, ang, ang naging instruction naman po ng M W O at that moment is that, uh, of course, kailangan ipagamot, ipa-check up kagad po or, at dali, or dalhin sa Polo para makita po.
Mm-hmm.
Kasi ang kiniklaim ng S R A at that time, may slight lang daw na, na ubo.
Mm-hmm.
So, syempre, gusto rin makita ng uh, M W O natin, ng O W A doon. Gusto namin makumpirma po, no, na kung totoo ba to.
Mm-hmm.
So, dapat ipagamot siya. Noong March twenty-two po, pinagamot po siya. Ibig sabihin, pinalab test.
Mm-hmm.
So, and then, ang um, parang sinabi na report sa amin, one, one week bago malaman po, at dinala sa hospital for the lab test.
Mm-hmm.
And then, I think, uh, after po nung pinadala rin po siya sa Polo, para po kung meron pa pong, uh, dahil ang instruction din po, yung P R A din naman po ay sumasagot sa amin, at sinabi niya naman po sa kanyang counterpart na kahit ano man ang resulta ng medical exam, ay kailangan i-repatriate na po si Lizelle.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, uh, unfortunately po, nung April uh, four po, na-pick up po siya. Dinala po siya actually sa Polo.
Mm-hmm.
So, this is around mga April uh, three po. And then, kinaumagahan po, which
Mm-hmm.
April one.
is April four, pinick up po siya ng ambulansya. Kasi po, may, nahihirapan na po siyang huminga. Yung uh, kanyang, uh, nahihirapan na rin po siyang tumayo po. And then, swollen na po yung kanyang face, pati po yung kanyang tiyan. And then, ayun nga po, nakareceive po kami ng balita. And then, na-I C U po siya nung siya po ay na-confine noong April five.
And then yun, nakareceive nga po kami ng uh, report po from your staff then and uh, from uh, M W O then na pumanaw na nga po yung ating kababayan.
Mm-mm.
Uh, right away po, tinawagan na po namin. I think po may tumawag na po from my office po, from O W A, to explain po sa, uh, sa nearest of kin po. Uh, kung siya po ay may asawa at kung uh, dalaga naman po yung kanyang mga magulang, ay uh, dapat po attorney pa mag-submit po ng mga documentary requirements. Usually po ito po yung proof of filiation po sa ating O F W na namatay kasi part ng repatriation process po para po mabigyan po, kasi usually po sila po yung consignee.
Mm-hmm.
Kailangan po may letter, may notice of acceptance po.
Okay.
So once na-submit po nila itong mga requirements sa D M W po will provide them with the requirements, ay saka lang po i-forward po yung documentary requirements po abroad.
Mm-hmm.
And of course, the employer po at this moment po ay uh, inaabisuhan na po ng M W O po na asikasuhin na rin po yung mga documents na kinakailangan po para mapabilis po ang pag-uwi po uh, ng human remains po ni Liezel.
Mm-hmm. Bukod po sa inyong nabanggit, ano, ah, Attorney Malonzo, ano po kaya ang nakikita nating timeline dito? So halimbawa po makapagsumite po ng mga dokumento ang mga kaanak po ni Ma'am Ana Lizel ngayong linggo, mga gaano po katagal ang kanilang hihintayin upang makauwi po ng bansa ang human remains ni Ma'am Ana Lizel?
Kasi attorney, meron din kailangan asikasuhin doon yung employer. Uh, both sides po kasi siya eh.
Mm-hmm.
So kung mas mabilis po, na, kaya I, I cannot give you a specific timeline, pero as soon as both requirements po, yung employer doon sa Al Khobar and then dito naman po yung mga kamag-anak, kung kompleto na po yan, ipo-forward po yan government to government po kasi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
D M W will forward it immediately po sa M W O Al Khobar para makapag-issue po ng parang notice of acceptance, meaning uh, natanggap na nila na ito yung tatanggap sa human remains po ng ating O F W pagdating sa Pilipinas at kung saan po siya, kung sa probinsya po ba siya, para ma-arrange din po yung mga ticket po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then as soon as uh, tapos naman itong mga requirements, Attorney Pau, mabilis naman kasi natural uh, death naman to.
Mm-hmm.
Wala namang investigation mangyayari na wala namang ano, krimen na nangyari.
Oo.
Unlike kung mga yung may krimen na involved, yes, mas matagal po yun.
Opo. Pero siguro ma'am, doon po sa part na krimen, na naiintindihan ko po na wala po magiging investigasyon doon dahil hindi naman po ah, na-involve, kumbaga wala pong pananaksak or kung ano pang pong pang-aabusong naganap.
Apo. Apo.
Pero doon po sa parte na paano po nakaalis itong ating O F W na marami po pala siyang mga sakit na iniinda. Kasi ang base po sa impormasyon na ating nakuha kay Ma'am Annalyn, sa kanya pong ina, meron pong heart condition, meron pong lumabas na kidney failure, tubig sa baga at ah, anemia itong si Ma'am Ana Lizel. Pero nakaalis pa rin po siya ng bansa at naging O F W pa rin po siya sa K S A. Maaari po kaya na imbestigahan din natin itong Golden Faith Employment Services, ma'am, ito pong kanyang agency?
Maari po, yung kanya pong mga magulang po, no? Kung single naman po siya, yan po si, si nanay or si tatay po, ay pwede pong uh, magsampa po as soon as may lagay na po natin sa tahimik po si Diesel, or kahit ngayon po, pwede sila magsampa po sa D M W po pag nag-submit din sila ng requirements.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Meron po tayo mga abogado doon that will assess po kung ano po yung specific violation at para at least mapatawag din yung agency at makita rin po yung medical certificate na in-issue.
Mm-mm. Oo, kasi
Ba, kasi po hindi po makakaalis ng walang medical certificate na fit po siya eh, to work abroad eh.
ayun, yun nga ang sinasabi namin, Attorney Malonzo. Tama po ba ang aking pagkakaintindi na kailangan pong dumaan muna sa matinding medical exam ang ating mga O F Ws bago po sila i-deploy abroad?
Tama, Attorney Pao. Ano yan, mandatory po yan.
Ayun nga po. At ah, isa pa po siguro, Attorney Malonzo, na maaari po nating tignan. Ito po kasing ah, kanya pong P R A, yung agency po niya dito sa Pilipinas. Matagal na po palang nag-inform itong sila Ma'am Annalyn. Nagpadala pa po ng mga litrato tungkol po dun sa pagmamanas, doon po sa namamagang paa ni Ma'am Anna Lizelle. Eh sinabi lamang po sa kanila, nagiinarte lang daw po at homesick. Obviously, hindi naman po niya pwedeng i-fabricate yung pamamaga ng paa niya. So baka po maaaring isama yan sa investigasyon dito sa Golden Faith Employment.
Yes po, pwede rin po nilang sabihin po yan doon. And then, uh, of course, an investigation naman po will uh, happen po, no, once uh, na-file na po yan sa D M W.
Mm-hmm.
Uh, syempre po, kailangan po ng may complainant eh. And then, uh, makikita rin yung mga screenshots po kung meron po silang naitago as proof po na talagang dinedma po.
Mm-hmm.
Dahil kung na-actionan po, sana napagamot kagad.
Mm-mm.
So, kung ito po yung mapatunayan, malaki po yung violation ng agencies po niya dyan.
Oo. Attorney Malonzo, naintindihan ko po kailangan may complainant at kailangan nandun si Ma'am Annalyn. Pero maaari po ba na ah, ipatawag na po itong ah, Golden Faith Employment para po mag-explain ng kanila pong side at ah, kung ang bakit po ng ganito nangyari kay Anna Lizelle? Kasi ah, sa kasalukuyan po, medyo in, in grieving pa po ang ah, mga magulang at aayusin pa po nila ang mga dokumento.
Actually,
Baka po maaaring magkaroon na po tayo ng aksyon na mapatawag po sila.
okay po. I-endorse po namin sa D M W and then kasi po ang D M W po ang meron pong regulatory powers.
Mm-hmm. Yes po.
Ang O W A po kasi is more on the welfare po, repatriation, and then mga benefits po na mga naiwan niya para makatulong po kami uh, sa pagpa, uh, at least po yung gagastusin po nila.
Mm-mm. Yes po. Yes po.
So sa pagpapalibing po.
Okay. Sige po, tama po yan, ma'am. Ah, yung endorsement nyo po would actually mean a lot from ah, to them para po mapausad na po natin yung kanila pong reklamo. At ah, finally na po, Attorney Malonzo, ano po ang maaari pong benepisyong makuha nila Ma'am Annalyn para po alam din nila kung ano po yung i-expect from our O W A?
Okay po. So upon checking the database po, siya po ay acting member.
Mm-hmm.
So tatawagan po namin, in fact may tumawag na po sa Uh, I think, hindi ko pa alam kung yung nanay po ang nakausap po, si Miss Annalyn ba, nakausap po ng staff ko from O W A.
Yes po. Mm-hmm.
Uh, unang-una po, uh, yes po, uh, as soon po na magkaroon na po ng airway bill, Attorney Pau, uh, kasi po ito imo-monitor din namin po hanggang makauwi po si uh, Lisel dito.
Mm-hmm.
And then, uh, i-assist po namin all throughout po at i-endorse namin sa regional office para sa benepisyo po. Ito po ay uh, pwede po siya makatanggap po nung uh, uh, burial or death benefits po. Pag active member po kasi and natural illness, uh, one hundred thousand po iyon.
Mm-hmm.
So yun po yung pwede pong itulong ng O W A and of course, etong repatriation po.
Okay. Okay. Sige po. Maraming maraming salamat po, uh, Attorney Sherilyn Malonzo. Lagi po nating kaakibat at maaasahan natin ang director po ng operations ng ating O W A. Maraming maraming salamat, Attorney Malonzo.
Welcome po, Attorney Pau.
Para po sa ating mga manonood, ano, sa kasalukuyan po, we're trying to uh, coordinate with the D M W. Tinatry po natin silang tawagan din dahil kagaya nga po na nabanggit din ni Attorney Malonzo, sila po talaga ang dapat nating makausap tungkol po dito sa agency na to. Kasi, Nay, mali po talaga yung ginawa nila. Kung talaga pong meron pong underlying condition itong si Ma'am Ana Lizel bago po siya uh, umalis ng bansa, hindi po dapat siya nakaalis. Hindi po ba? Dapat napagamot na natin siya dito at hindi na po humantong sa ganitong sitwasyon. Uh, narinig naman din po natin si Attorney Malonzo. I-assist po namin kayo, ma'am. Pasasamahan namin kayo sa O W A para po maasikaso nyo din yung mga benepisyo at yung mga dokumento po na kailangan para po maihatid ang mga labi ni Ma'am Ana Lizel sa Pilipinas.
Hmm.
Sige po. Ma'am, baka meron po kayong nais sabihin uh, kay Senator Raffy, nanonood po siya ngayon. Baka meron po kayong mensahe.
Sana po matulungan kami. <laughs> Bigyan ng hustisya yung pagkamatay ng anak ko kasi ayaw nila makinig sa amin. Kung mas maaga po sana natulungan kami, baka buhay pa yung anak ko ngayon.
Mm-mm.
Ang sakit-sakit.
Ni Ma'am Ana Lizel.
Dinala ko na po yan sa agency, yung mga ganyan.
Mm-mm.
Hindi rin po nila ako pinaniwalaan.
Mm-mm. Yun nga ang dapat na maimbestigahan talaga, Nay. Pero wag po kayo mag-aalala, Nanay Annalyn, uh, Tatay Wilfredo. Kasama niya po kami dito po sa Access, pati po si Senator Raffy. Patutulungan po namin kayo maimbestigahan agad yung kaso at kung ano po yung aming maitutulong sa pagdating po ni Ma'am uh, Ana Lizel or kanyang mga labi dito sa Pilipinas. Gagawin po namin lahat, aaksyonan po natin yan para mapauwi po siya agad sa Pilipinas. Pananagutin din natin itong Golden Faith Employment Services kasi again, Shari, hindi naman to first time na nangyari. Marami pong uh, ganyang agency sasabihin, Na nag-iinarte lang yung O F W, eh mali naman yun, di ba?
Mhm.
Kanila pong obligasyon na pangalagaan ang mga O F W na kanilang dinedeploy. Hindi yung pagka-dineploy na nila at kumita na, eh nakalimutan na din nila, hindi po ba? Hindi dapat ganun yung pagtrato kasi dapat minomonitor nila yan eh. 'Di ba?
Mhm.
Dapat alam nila yung sitwasyon, nasaan na, na hospital ba, Din-, dinala pa sa ospital ng amo.
An-
Eh hindi naman pala dinala, ma'am.
Ang dami po namin conversation ng anak ko na hindi naman talaga siya pinagamot. Tsaka mali po yung sinabi kanina, April three, hindi po.
Mm.
Kasi magka-chat na po kami ng April one, nasa polo na siya.
Mm.
Tuwan-tuwa na ako kasi sabi ko, may papagamot ka na dyan. Hindi po, inabot pa siya ng four. Kung di pa siya mag-collapse, hindi po siya dalhin sa ospital.
Sige, Nay. Isasama po natin yan sa paiimbestigahan. Tutal, nakausap naman na po natin si Attorney Malonzo. Matutulungan na po nila tayo para po maimbestigahan yung kaso ng inyong anak. At kami na rin po mismo makikipag-usap sa D M W, Nay, para po maimbestigahan yung agency.
Opo.
Sige po, Nay. Muli, ah, kami po ay nakikiramay po sa inyong pamilya at ah, kung ano po ang aming maitutulong, ma'am, sabihan niyo lang po kami. Maraming salamat po.